Yun mga idol, magandang gabi. Dito tayo sa dagat mga idol kasi bumaha sa bukid mga idol. <laughs> Dito tayo sa dagat magbabaka sakali. Kaso mga idol, sobrang hibas. Eh, yun, may bagong kasama tayo mga idol. Biglaan to mga idol, wala sa plano mga idol. Kasi kanina nagsaboy ako ng pataba sa aking palay, biglang dumaan to at <clears throat> ah, sabi ko, ah, sama ako. Kaya ito, kasama natin si ano, bagong kasama natin, no. Shout out ni, sige mo doon? Jo Jo, oh, Jo Jo. <laughs> Ay, ito pa si ano, si si Minik. Dong, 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 dong. Oh, si Minik, ayan oh, shout out kay Minik Lopez. Oh, bagong kasama natin ngayon mga idol. Ah, are rumbo dia ate, dito. Oh. Tulid na, dito buton. Sobrang kalmado yung dagat mga idol. Dito pala si ano, si Mario. Ayan oh. Yung mga taga barangay namin. <laughs> Nandito rin sila mga idol. Alright. So yung mga idol, ah, abang-abang na lang mga idol. Update ko lang kayo mamaya mga idol. Sana hindi malabo kasi umulan kanina sa bukid mga idol. At ito, sobrang hibas. Ayan oh. Sana hindi malabo. Nako. Pag malabo yung tubig, ah, tiyaga-tiyaga lang tayo dito sa gilid mga idol. Sa part na to mga idol ay ano pala, ah, maraming alimasag dito. Tsaka mabilis lumabo dito kasi ayan oh, malapit lang tayo sa pier. Ayan. Pag may barkong dumating, biglang lalabo yung tubig. Ayan, may mga nauna na sa amin mga idol oh. So yun mga idol. Um, update update ko na lang kayo mga mamaya mga idol. Ano yung mahuli namin. Alright. So yun mga idol. Nag-start na sila Minik. Ah, tara, medyo may kalabuan yung tubig. Sana ganito lang palagi, hindi lala, lalong lalabo. Ayan oh. Alright. Unang dive natin mga idol, nakakita tayo ng saguksok at dakmain ko na sana kaso lang ayun, kumaripas. Kakasisid ko pa lang may nang iwan na. Ganon talaga pag ayaw sa'yo, bigla talagang kakaripas at iiwan ka.
At eto, may nakita tayong katambak or kanuping. Ayun. Tinira ko na mga idol. Uh, good size na. Mga apat na subo, yari na. At ito pa mga idol, isda na kulay itim. Binira ko na rin mga idol kahit hindi gaano kalakihan. Pwedeng pwede na yan. Hindi ko alam kung anong tawag ng isdang to mga idol. Kaya nang bahalang humusga kung anong tawag nyo sa isdang yan mga idol. Kulay itim siya mga idol. Hindi rin naman siya butterfly. At ito, danggit na naman. Patay kang danggit ka. Ayun. Siya nga pala mga idol. Ah, dito tayo sa medyo mababaw-mabaw pa na part. At uh, asahan na natin yung mga huli natin dito. Hindi naman tayo expert sa paninisid mga idol. Ang importante dito, makadala tayo ng pangulam sa ating pamilya. Di bali nang hindi malalaki, basta good size na. At dito mga idol, may pinana tayong isda. Pero hindi tinamaan. Nagulat ako nung paghila ko sa aking pana, medyo matigas. Yun pala, may isang seashell na tinamaan. Ayun mga idol, oh, yung tawag sa amin dito is bugatan. Ito yung seashell mga idol na masarap kilawin. Ayan oh, may laman siya mga idol oh. At ito mga idol, nakadali tayo ng isang itiman na isda, maitim. Hindi ko alam kung anong tawag sa isdang yan mga idol. Pero goods na yan mga idol. Pangdagdag sa ating pang-ihaw mga idol. Alright. At dito, may nakita tayong pusit. Grabe ang ilap niya. Hindi man lang nag-steady. Kaya nahirapan tayo mga idol. Ayun oh. Atras abante siya mga idol. Gumamit pa ako ng blinker para steady pero ayaw talaga. Ayun. Lumayo na. Hindi natin nadali. Pero nadali yan ang kasama natin mga idol. Hindi ko lang nakuna ng video. Ito, isang lalaking alimasag. Ayun, kumaripas. Pero medyo malinaw man yung tubig dito sa bandang to mga idol. Kaya sinundan natin. Pero matindi talaga oh. Ayun, lumayo. Pero hindi natin yan tinantanan mga idol. Para mahuli lang yan. Kung sakali first cut sa huli natin yan na alimasag mga idol. Ayun oh. Yayari ka sa akin ngayon. Nakasnorkel ako, hindi ka makawala sa akin. Huwag ka lang pumunta sa malabo. Ayan na. Grabe. Eto, lumublob na mga idol. Kaya easy to dakma na lang to. Ayun, inapakan ko na mga idol para makaiwas ako ng kagat. Nung last akong namana, nakagat ako, medyo masakit-sakit din. Ayun oh, good size na. Um, pwedeng pwede na.
Eto mga idol, ah, real life vlog lang talaga to mga idol. Kung ano yung ating pwedeng mauulam ay kinukuha natin. Basta yung hindi lang bawal. Para pampamilya mga idol. At maka-save-save naman tayo ng pangkonsumo, pambili. At dito sa unahan may mga idol, may danggit tayo na mataan. Plaster na plaster mga idol. Yari ka sa akin ngayon, ayan o. Sa pool. Ayun, dali. Sa pool yung danggit mga idol. Mga good size na rin. At ito, alimasag ulit mga idol. Dakmain na natin to mga idol. Ayan o, nangilaw pa yung flashlight tapos yung kabilang kamay nakadakma na. Nakadali tayo ng babaeng alimasag mga idol. Pangdagdag sa ating alimasag. Ayun, pusit. Kaso lang medyo mailap talaga. Ayan, sinubukan kong tirahin kaya lang lumayo. Kaya hanap lang tayo ng iba mga idol. At ito yung nagpakita sa akin mga idol. Dalawang alimasag, naglabing-labing pa. Ayan, binulabog ko muna sila at ito yung nahuli ko, yung babae. Malaki sana yung lalaki, kaso lang mas, mas mailap yung lalaki kaya ito na lang babae yung nahuli ko. Kaya kung ikaw mga idol ay malapit sa dagat at hilig mo rin to, huwag kang papayag na hanggang panood ka lang. Bumili ka ng flashlight, kumuha ka ng mga kung ano-ano dyan sa inyo na pwedeng magamit tulad nitong container at gumawa ka ng pana, pwede na, makapanglibre na pang ulam. Ayun oh. At dito sa unahan mga idol, mayroon tayong namataan na alimasag ulit. Pinana na natin mga idol, medyo malaki-laki to. Bumalik na naman sa pagkalabo yung tubig. Ay, ito mga idol. Pusit mga idol, ayan oh. Sundan natin mga idol, ayan oh. Naaninag nyo ba mga idol? Ayun oh. Patay kang pusit ka. Ayun. Nadali natin mga idol. Good size na pusit na yan mga idol. Ah, bumuga pa ng ata oh. Alright, thank you Lord. Nabiyayaan tayo ng pusit. Hindi ko akalain makadali tayo ng pusit ngayon mga idol ah. Ayan, sobrang blessed na natin yan mga idol. Pag binili natin yan, nako, mahal yan. Halos uh, three fifty yata ang kilo niyan sa amin. Pag malaki, four hundred. Thank you Lord. At eto pa mga idol, nalit lang yung kamera ko. Bali, pangalawa na to mga idol. Ayun oh, sunod-sunod yung padali natin ng pusit ah. Ayos. Malaki na yan mga idol. Nasa mahigit isang kilo na yung dalawa siguro mga idol pag pinagsama. Maraming salamat talaga. Pag nagsipag ka lang, ayos na ayos, solve na solve na talaga yung pangulam.
At ito pa ulit mga idol. Pusit ulit. Medyo maliit-liit o konti mga idol kaysa sa dalawa. Grabe, sunod-sunod yung pusit natin mga idol. Thank you, thank you talaga. Ayun oh. Mas maganda talaga pagka ganitong may kalabuan. May mga pusit na nagpapakita. Dito kasi sa doon sa amin kasi mga idol, hindi kami makapagpanisid sa ilog gawa ng panay ang baha. Kaya dito kami sa dagat. Kahit medyo may kalabuan yung tubig pero makita pa naman. Ayan. Thank you Lord ulit. Another pusit na naman. Swerte tayo ngayon. Paborito pa naman ni Missus to mga idol. At dito sa unahan mga idol, may nakita tayong ipos-ipos. Tinira ko mga idol, kaso lang nakawala. At dahil medyo may kalabuan yung tubig, hindi ko na makita. Sayang. Ang sarap pa naman ng isdang yon. Medyo malaki pa naman yung isda na yon. Sayang, hindi na natin nadali. Pero di bale, hanap ulit tayo. At eto, akala ko malaking lapu-lapo. Yun pala, isang butiti mga idol. Nako, sayang, ang laki pa naman. Kung nagkataon isda yon, nako, hindi ko talaga palalampasin yon. Sayang at nagiging butiti pa. Pero ito, may kamag-anak siya mga idol. Barko-barko ang tawag nito sa amin mga idol. Napakasarap nito mga idol sa inihaw. Walang buto to mga idol. Yung atay nito mga idol, sobrang sarap. Ayan oh. Kinuha ko na mga idol at matagal-tagal na akong hindi nakakain ito. Last na kumain ako niya nung nagbububo pa ako. Yan yung palaging pumapasok sa aking bubo trap mga idol. Ngayon lang ulit nakahuli ng ganito. Ayun, kinuha na natin mga idol. Pandagdag sa ating ihawin mga idol. At dito sa unahan mga idol, may nakita akong isang pakol. Nasa ilalim ng butas. Ayun oh, tinira ko na mga idol. Tinamaan siya mga idol, kaso lang, ang tindi ng isda to. Bumubuka yung kanyang palikpik pag tinamaan, kaya ang hirap tanggalin. Ayan mga idol, oh, naabot ako dito ng halos mga tatlong minuto yata bago ko natanggal. Medyo may kalaliman pa naman. Ayun oh, nasa bato siya. Naka tatlong beses ata akong pabalik-balik niya kasi naubusan ako ng hangin at inayos ko pa yung palikpik niya, yung tinik niya para hindi sumagi sa bato.
At sa wakas, nahuli ko rin. Grabe talagang pasensya ko nito bago ko mahuli. Hindi pa naman gaano kalakihan pero pwedeng pwede na yan pangdagdag sa ating ihawin. Ayun o, pakol yan mga idol. Masarap din yan sa inihaw mga idol. Pwede rin naman yan uh, paksiwin pero mas masarap yan sa inihaw. Yung laman niya ay matigas-tigas na medyo juicy ba. Ayun, hanap ulit tayo. At dito mga idol, nakapana na ako ng pusit. Kaso lang hindi gaano kalakihan. At may nagpakita sa akin na ano, tubo-tubo. Ayan o, pinana ko sa isang pana ko. Yung tubo-tubo nga pala mga idol, hindi mo makikita yan sa palengke. Hindi yan, uh, bihira lang yan binibinta ng mga mangingisda kasi masarap yan. Hindi siya gaano kalakihan mga idol, mga nasa, uh, basta hindi siya kasing laki lang ng ano ko, ng eng kumagko ba ang tawag niya no eh.
Mga idol, tubo ah.
Ayan o.
Nadali.
So bale yung dalawa, dalawa yung naangat natin mga idol, yung pusit saka yung ito.
Dalawang sarap ng tubo-tubo na to.
At good size na rin yung pusit natin.
Ayun o.
Unlike kanina, medyo malaki yung tatlong nahuli natin kanina. At ito yung tubo-tubo mga idol. Pasensya na kayo mga idol, medyo malabo talaga yung tubig. Sana pagbalik namin ay malinaw na at maghahanap din kami ng medyo malinaw na spot. At ito pa mga idol, oh, yung buko-buko ang tawagin sa amin mga idol. Hindi naman yan lumalaki ang mga ganyan mga idol. Ang tawag sa amin ay buko-buko. Kung uri ng cuttlefish mga idol, na ganyan lang yan kalaki. Makikita yan sa palengke mga idol. Ang dami niyan binibinta sa palengke. Tag two fifty ang kilo. Yan, buko-buko. At sana nga pala mga idol, kung umabot kayo sa part ng video to mga idol, ay pa-subscribe naman mga idol. At paki-hit na rin yung notification bell sa abot ng ating makakaya gagawin natin. Isa rin sa mga nagpapalabo sa tubig dito sa dagat mga idol ay itong mga ito. Ito yung mga isda na grabe ko makatinik. Pumapana ako yung mga idol pag may malaki tayong nasa lubong. Pag yung pana na gamit ko ay yung walang sima. Kasi hindi yan basta-basta pwede hawakan mga idol. Grabe ang sakit ng tinik niyan. Kaya hindi ako pumapana pagka yung itong malaking pana ang gamit ko, yung may sima. Ito, danggit mga idol. Nagtatago sa may samo. Good size na rin yan mga idol. Pandagdag sa ating pamprito. Yung mga kasamahan natin. Sana nakarami rin sila mga idol para may maiuwi rin sila sa kani-kanilang mga pamilya. Siya nga pala mga idol, uh, yung mga kasama ko ay uh, mga kapitbahay ko lang, mga barkada.
Ito sa guksok, dakmain natin. Ito yung isda na hindi mo na kailangan panain. Dakmain mo lang, ah, madadali mo na. At ang sarap nito mga idol, gustong gusto ko talaga tong isda na to mga idol. Pero yun na nga, kailangan tanggalan mo lang talaga ng balat. Madali lang yan tanggalan ng balat mga idol. Kusang natatanggal yan paghila mo. Alright, thank you, thank you. At ito na yung ating improvised na lagayan. At ito mga idol, danggit ulit. Ayun oh. Nadali na naman natin yung danggit. At sa part na to mga idol, umahon na kami.
Mga idol.
At ito yung mga huli ng aking mga kasama mga idol.
Daming huli si Roder mga idol, oh.
Papakita ko muna sa inyo.
Hana. Ah, nagkuang lambay ay. Lambay. Ito na yung sa akin mga idol, mamaya ako na ipakita pagdating sa bahay.
Tagatag no. Di makaaras kanon nga na.
Ayan na eh, pwede na nga. May labot na. Ang kilaw ta. Nagay Idol Marvin oh. Si G R oh. Asa ito nga na <laughs> ni mo do? G R? Matay nakatira gipos-ipos aw buntog oh. Kuha paglikte. Kuha paglikte oh. Dis disarm ning liktihan na birahin nimo. Nga daming huli si ano oh. Ay buntog dako na. Dako as buntog eh.
So yun, isang kasama namin mga idol oh. Ang dami niyang huli. At eto na yung huli natin mga idol. Yung ating pusit, yung mga isda at ang ating alimasag. So solve na solve na yung ating pangulam for this week mga idol. Maraming maraming salamat sa biyaya. At syempre sa God, maraming maraming salamat sa ating Poong Maykapal. At binigyan mo kami ng mga ganitong biyaya.